Kung di nimo isa-isahon, di gyud na makita. Guys, ang grabe ka expert magkuan guys oh. Guys, manguhag mangosteen guys. Na sila sa taas. Sus, naragan ni diri sa lalom oh.
Babaw ya,
Na oh, nara si lalom oh, nubo ra kayo. Ah, daghan eh guys. Oh. Mangosteen guys oh. Yeah, mo ni mangosteen guys. Perte kalami kay ni guys. Oh, nangsaka ang mga body guys nasa taas. So ang mangosteen nara sa baba. Ha? Andre oh. Daghan kay kuan. Kuhaon na niya, tingubor na. Tanday lang sa mata. Na may kuwait dito nga medyo nubo. Kaya na, maabot na sa inyong kamot eh. Sila ang nagsaka guys, kay kapoy kay musaka. Na. Tanaw nimo diri, burag way bunga guys. O pagsaka nimo, kita nga mangitom lang ang bunga. Ala. Dagan-dagan pang mga iro. Ala, dagan na. <laughs> May pang mga iro ng dagan. Happy pa kayo. Ah, diya sa uluhan nimo, gapangitom ra. <laughs> Se. Hilaw to? Ah, nara ay dagkuha oy.
Nagid ayo. Nara man diya pa yuta ya, daghan kay na.
Dire.
Oh, ubos. To. Ya.
Kita. Ah, daghana dayan eh nya tanaw nimo. Bagula ba? Pangulog ra, pang review ra na niya.
Saya nga ni nga tumoy no, di makuha no.
Asa?
Kani, daghan kayo.
Daghan na dia.
Oh. Pinakatumoy.
Pinakatumoy.
Oh. O kaya ra ko di nga nangitom na. Kana dala ng isa para na kay gunitanan. Na. Di ba? Tanawa lang maayo. Kuha. Napagyoy pinakalas. At sagdi na na eh. Layo na kay na, di na maabot. Ay, tulo pag yun ay kabuok. Sige lang. Ang sa ilalo man ang gikuha nimo, napay tulo.
Ilalo mo.
Oh. Daghan no. Ah, gahi kay na, di na mabali eh. Guniti lang ng isa. Para alalay nimo ba?
Sayang kuhaon bay.
Mangi kuha na, bura na siya bato.
Agmong ra. Wala na.
Wala na.
Na.
Wala na. Na sa ilalom. Napagyud ay. Ilalom. Ah, green na. Ah, pwede ni. Napagyud pinakalas.
Ayan ba pinakalas?
Oh. Sagday na nga, basta langanin na ka. Guys, oh, grabe. Dami guys. Ang daming mangustin guys, oh. Oh. Nangitom ra guys. Dire. Di mo pansin nga napa oh. Kung di mo isa-isa oh, hindi gyud na makita. Guys, ang grabe ka expert magkuan guys oh. Diba?
Kaya, tunggu siya.
Ah. Ayan na eh. Oops.
Kuha na ba?
Oh, kuha na ko. Napa, nakay nakita diha.
Ano, daghan kayo eh. Bagus dahon.
Kaning aksyon og pula, pwede naman eh. Basta humok lang og kuan. Pwede na siya kay mga kaysa mo gahi ni.
Basta humok nga, pwede na na.
Boyaw. Wala. Duha ka buok. Ay, duha na yan. Wala na.
Mahinog raw ng medyo lang. Kana oh, kuha na oh, pwede na. Kana oh, nang unahan sa gigunitan nimo. Ha? Muluto ra man na. <clears throat>
Bago ka sa sanga.
Okay, libuta tanan.
Dito kayo, daghan to koy.
<clears throat>
Oy. Ito. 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 Yan ba? Ito. Bayan na diyan dito ko
Isa-isaha ang mga sanga, di nga daghan kay na. Ah, pangsulod yung sako, guys. So, wala gyud nakita ni Gayna wa. Sayang. No? <clears throat> Guys, panglabay ng mangosteen, guys, oh. Panglabay ng mangosteen na itamis na. Arbis mangosteen. Nang sa tila nimo perting dagana oy, o kaya ra kung mga dahon na na.
Kayo. Ayun ba?
Gaitom-itom ra. Ang isa, guys, may tikpunit. Hapit na to nga sako siguro na. <laughs>